Dugtong walang basa. Pero unahin ko muna itong ahas ko, brother, oh. Ilabas ko sa gitna, pakainin ko muna ng daga, ha? Ganyan pag uminom ng tubig yung ahas ko, ma'am, sir. Sinisisid yung ulot mata sa baso. Tingnan ninyo, dahil pagkatapos makainom ng tubig yung plato, sir, hagisan ko ng daga yung ahas ko, pitikin ko lang yung buntot, pagapangin ko sa gitna, pakakainin ko ng daga. Ay kasama, pakihanda yung daga, pasuyo, dahil tapos na makainom yung ahas ng tubig, oh. Pangangahin ko lang yung bunganga, mga kaibigan, ng ahas ko. Pero huwag kayo matakot, sir, dito sa ahas namin, ha? Dinala ho namin ito, hindi para itakot sa inyo, dinala namin ito para magbigay kasiyahan sa tao. Tintin, ready ka na magkain ng daga sa gitna, Tin? Ready ka na? Ready na ako. Ready na daw itong ahas ko. Apurado na itong animal na ito, nagmamadali na. Ay, ay kasama, yung daga, pasuyo, akin na.
Nakawala kagabi.
Ay, nakalpas pala yung daga. Jesus Mariosep, kaya pala halukay na halukay sa lagayan. Walang problema. Magikero ito kaharap ninyo, ma'am. Mag-magic ako, ipapakain ko sa ahas ko. Tingnan nyo itong kapirasong papel. Pahingin kapirasong papel. Itong papel na ito, bibilugin ko lang, pupuluputin ko, ma'am. Pagkabilog ko sa papel ho, ihagis ko sa itaas. Sundan nyo lang tingin dahil pagbagsak dito sa baba, yung papel, sir, sundan ko ng orasyon, pagulong-gulungin ko, gawin kong itlog para makakain kagad itong ahas ko. Itlog, ha? Ipaghalimbawa ko, brother, pag orasyon ko, hindi ko magawang itlog, sigaw kayong lahat. Mga kaibigan, Mister Hambugero, mayabang ka. Magalit kay lahat sa akin, lahat ng tsinelas, sapatos, bakya, hubarin nyo yan. Pagkatapos, ipokpok, ihampas sa ulo ng aking kasama. Hindi ako magagalit. Huwag lang ho sa akin, masakit yun, ha. Sa kanila lang, bakit pinakawalan? Yun na nahuli namin kagabi. Pero ikaso ang papel, hindi ko magawang itlog. Itong unang orasyon. Isperkingking, isperkangkang. Borikingking, borikangkang, tikungkong, tikangkang, itlog na katikangkang. Igosom, impactom, dominom, yawarom, Diyos ko day, buli nyo maitom-itom. Sigurado itlog na ito. Ito sa ating katuwad, kasihan lang ay kasama. Pasuya ko sikpaw natin mahiwaga ito. Itong sikpaw namin mahiwaga, sir, itong supot ko, kahit ano hingain magbigay. Huwag ka lang humingi ng asawa ho, hindi kasya dito, ha? Pero balik na rin ko, brother, missus, wala lamang itlog ito. Ito, musican mo muna kasama. May lamang itlog. May lamang itlog. Siguro sa akin dalawa. Sikpaw ko ma'am, sir, sa itaas. Yung hinulog ko, brother Messi, sa supot, ma'am, nakita niyo, sir, papel. Pero yung supot ko, hinampas ko sa kahon, pinilipit ko. May lamang itlog, basag. Buksan ko lang, ha, isa, dalawa, tatlo. At tingnan niyo, mga kaibigan, sa isang-isang mata, sir, yung papel na wala, ang pumalit, itlog agad. Iluwas ko yung halas ko, ma'am, sir, ha? Tingnan ninyo kung gaano kahaba, maliit lang ulo. Ikaw, mister, mataas na pala yung ahas mong yan. Ay kahit maliit ang ulo nito, mahaba na ho ito, mataas na ito. Mas mataas pa ito sa akin. Tintin, iluwas mo muna yung payo mo, kakain ka ng itlog sa gitna. Panoorin nyo, brother, pag pagawin ko na numero, ha? Pero teka, nag-iling-iling man yung ulo ng ahas ko. Ay nakalimutan ko pala, ma'am, sir.
Itong ahas namin daladalang ito, Missus Brother, hindi kakain pag walang buhay. Kailangan may buhay, gumagalaw yung kinakain ng ahas ko, sir. Tingnan niyo muna mga kaibigan, ha? Yung itlog na nagawa ko, lalagyan ko ng buhay ito, sir, ma'am. Pagagalawin ko, ihagis ko sa itaas. Sundan niyo ng tingin, sir, pagbagsak niya sa baba, basag yung itlog. Pero hindi ko gagawing sisiw ito. Gagawin kong palaka, palundag-lunagin ko sa gitna para makakain yung ahas ko. Palaka, mga kaibigan, ha? Ilagay ko sa gitna katulad yan. Isa, dalawa, tatlo. Basagin ko lang ho, para magawang palaka. Lagyan ko lang na orasyon Bisaya katulad dito. Pero si brother, si Missus tumatawa, narinig ko nakasabi, mister, totoo kay itlog magiging palaka. Sa akin.